Meron pong nagtatanong kung yung kinikita ba ng isang TikTok affiliate kagaya ko ay nakapix daw ba yung kinikita. So guys, bago po, bago ko po sagutin yan, welcome po muna dito sa aking YouTube channel, Super Q T V. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga boss, ayan, pa-subscribe naman po ng ating YouTube channel. So ngayon guys, uh, ang kinikita po sa uh, pagti-TikTok affiliate guys ay hindi po siya nakapix. Ayan, nakabase po yan sa uh, sales mo. Kasi sa TikTok guys, commission basis, commission basis po tayo doon. Yan, hindi po siya katulad dito sa uh, YouTube guys na kumikita tayo to, through views. Pero syempre, uh, hindi pa rin fix, di ba? Yung kinikita natin bilang isang YouTuber. Uh, depende pa rin yan sa views. Pero sa TikTok kasi guys, uh, pag malaki yung views mo doon, mas uh, may chance na kumita ka ng malaki kasi uh, yung views kasi doon guys, minsan nako-convert po siya as customer kasi kapag nakita nila yung content mo na in-upload doon at may link ka ng product, um, yung iba nag nag-check out, bumibili. So, minsan naman, mas malaki yung chance mo makabenta ng marami kapag nagla-live ka sa TikTok. So, minsan yan yung ginagawa ko, yung pagla-live. So, hindi po siya, ano guys, ha, hindi po siya nakapix. So, mamaya ipapakita ko sa inyo guys, yung uh, uh, kinikita ko, yung sales ko uh, everyday. Hindi naman siya, ano, hindi naman siya accurate. Uh, may, may time na mababa, may time din na uh, mataas. So, ngayon guys, uh, per, uh, commission basis kasi tayo dito. For example, kagaya ko, yung pinopromote ko guys na Armor Wax for Matte and Glossy, uh, kapag nakapag-sales po ako ng isang piraso, halimbawa, automatic meron po akong uh, uh, commission na twenty-nine pesos. So just imagine guys, kapag nakapagbenta ka ng uh, one hundred, so kulang-kulang three K yung pwede mong kitain. So ito guys, ipapakita ko sa inyo yung sa akin. Ayan. So ano lang, uh, March seventeen lang, March seven lang siguro hanggang ten, para hindi masyadong humaba yung vlog natin. Hanggang three minutes lang tayo guys. So ngayon, ito po, ipapakita ko sa inyo. Ayan sa screen, yung April seven ko. So item sold, yung nabenta ko sa isang sa araw na yan guys, ninety-one. So yung kinita ko guys sa araw na yan, two thousand five hundred. Ayan po, yung estimated commission. Yan po yung uh, kinita ko sa araw na yan guys. Kasi naka ninety-one item sold pa ako. Ngayon, ito naman yung eight natin. Ayan, yung eight natin. Nung eight natin guys, medyo bumaba tayo ng kaunti compare kay seven. So, eighty-two lang yung item sold natin. Yung kinita natin, yung commission natin, two thousand four hundred. Imagine nyo guys, yung ganyang uh, kinikita is hindi natin kayang kitain yan kapag employee lang naman tayo, di ba? Uh, pag employee tayo guys, fixed lang talaga yung sahod natin. Uh, like for example dito sa Aklan, nasa four hundred eighty lang po yung minimum wage. So isipin nyo guys, ilang araw mo yung pagtatrabahuan, yung two four na yan, halos four days mo na rin yan yan. Halos four to five days mo na rin yan guys na pagtatrabahuan, di ba? So ngayon, eight. Ito yung ano natin, yung nine, ayan. Yung nine natin guys, eighty-five items sold tayo.
eighty-five item, item sold. At yung commission natin, yung kinita natin sa araw na yan, April nine, ay nasa two thousand three hundred. So isipin nyo guys, sunod-sunod tayo na malaki yung, uh, ano natin. Kasi na-establish na kasi guys yung TikTok ko, medyo marami na rin followers, marami na rin customer, yan, medyo nakikilala na rin. Kaya sa um-, sabi ko sa inyo guys, sa umpisa lang talaga mahirap kasi mangangapa ka talaga. Parang pagninegosyo rin, sa umpisa talaga maghanap ka ng customer, pero pag na-establish ka na guys, wala na. Uh, ang gaan-gaan na lang talaga ng bentahan, di ba? So ito naman, yung April ten natin. April ten, ayan, item sold natin, uh, ninety. At yung kinita natin dyan guys, two thousand five hundred in just one day. Grabe no? At ayan naman, yung kaya nating kitain sa loob lang ng isang linggo guys, fourteen thousand six hundred plus. For one week lang yan guys ha, for one week. So yung fourteen na yan guys, halos, uh, sa dati kong trabaho, halos isang buwan ko na yan. Pero dito guys, seven days lang, uh, kinita ko siya dito kay TikTok. So yun guys, at least uh, meron kayong idea. Ayan. So sa pagti-TikTok affiliate, affiliate guys, lahat naman welcome. Ayan. So basta masipag ka lang talaga, porsigido ka lang talaga. Ayan. Uh, content lang ng content, upload lang muna ng upload ng mga video na mayroong link ng product. Malay natin, pagising mo ng isang umaga guys, meron ka nang mag-viral na video. Tapos kung may oras ka, mag-live ka. Mag-live ka kasi mas malaki yung potential na makapagbenta ka ng marami sa live. So yun lang guys. Uh, sana po yung nakatulong tong uh, vlog na to sa inyo. Sa mga interesado pong mag-affiliate, lahat naman welcome kay TikTok. Uh, follow lang natin yung rules ni TikTok. Uh, may mga rules naman yan guys, may mga guidelines naman yan. Yan. So malalaman nyo naman yan kapag uh, gusto nyo na mag-affiliate. Yan. So yun lang. Maraming salamat mga boss.